Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkapet Pandasal. Bilang pari, ilang beses ko nang pinakinggan ang huling kahilingan ng mga taong naghihingalo. Wala sa kanila ang nagsabing, "Father, gusto ko pong ipunin ninyo sa aking tabi ang lahat ng aking mga medalya at diploma. Ilagay ng paikot ang lahat ng aking mga achievements." Sa kabilang banda, pawang hiling ng nagpagtitipon ng pamilya at kaibigan ang narinig ko. Gusto ng naghihingalo ang mamatay katabi ang kanilang mahal sa buhay. May iba ngang nagsabi na hinintay daw silang makarating galing pang abroad bago nilagutan ng hininga ang yumao. Iisa lamang ang sinasabi ng karanasan kong ito. Ang pagpapakita ng pag-ibig sa salita at gawa ang pinakamahalagang gamit ng buhay. Pagnilayan natin sa araw na ito, mga kapamilya, kung ano ang priority natin sa buhay. Ginugugol ba natin sa pagpapalalim ng ugnayan ang ating buhay o mas nakatuon ang ating isipan sa pagpapadami ng pera, medalya o diploma? Mas dumadami ba ang iyong mga tunay na kaibigan at kapamilya o kumukonti na lamang? Manalangin po tayo. O Ama, isinasamo namin kami sana ilayo mo sa dilim ng kamalian at laging hanapin ang liwanag ng katotohanan. Amen. Magandang umaga po sa inyong lahat.